Panibagong dive, panibagong gabi naman ulit. Solo dive ako ulit mga kapaders. Ito, lapu-lapu kagad nagpakita. Mm-hmm. First class na isda kagad. Ayos nitong dagdagan. Salamat ulit Lord na marami. Sana may mga kasama pa. Maraming salamat nga pala sa mga bumati dahil malapit ng ating birthday. Hanap tayong isda. Uy, naroon. Lapu-lapu na naman. Magandang ating pormero, antimano. Mm-hmm. Dalawang lapu-lapu kagad mga kapaders. Malaki-laki na ito. Estimate ko dito mga kulang kalahating kilo. Solong dive na naman ako at yung kasamahan ko baka bukas lumaot sila. Manghuli ulit ng pugita. Tiyaga-tiyagaan ko muna kahit ako mag-isa at para makadilin siya lamang. Ganitong isda pala sa ibang lugar mahal ang kilo. Naabot ng seven hundred. Sana all. Dito sa amin one seventy lang. Uy, guntingan or danggit bahura. Mm-hmm. Pangulam. May gitong pirituhin. Masarap itong sausawan. U F C mga kapaders at para medyo mahalang. At para lasang lasa ang lasa ng isda. Hanap tayo dyan sa unahan. Siya, ito yung mga dating ispat na pinagpapanaan ko. Uy, taligbago, nakasuot. Akala ko dalawa, isa lang pala. Mm-hmm. Pwede na itong pandaradagdag. Para pambigas lamang, pandiapers. Itong bawrang sinisidan ko, ito yung pulo-puloan laang. Harap dito sa isla. Ikot-ikotin ko lang ito. Ang paikot na ito ay buhanginan. Na ito may gumagapang mga kapaders. At uy, pugita! Napakagaling magmalos-malos. Maliit lang ito mga kapaders. Dakutin ko nga. Yun. Undersize. May timbang na rin, kailangan maliit. Palalakihin ko muna. Ito, dinakot ko ulit mga kapaders. Yun. Suot na. Ito yung naghahanap ng makakain. Siguro nagugutom mga kapaders. Dakutin ko nga uli. Binibilang ko ang galamay kung ilang piraso. Kapag nagsobra sa walo, ibig sabihin, anting-anting daw yan. Awang ko lang kung totoo. Wala na yung pugita mga kapaders, pinasuot ko na. Walong piraso lang ang galamay. Ito, bukawin. Mm-hmm. Pandaradagdag. May gina itong pambawi naman sa gastos mga kapaders. Makabinta lang ng limandaang piso, ayos na. Ang mahalaga may ulam. Hanapan natin. Naroon, sa unahan, nakasuot.
Bibiya, isdang lipstikan. Maganda ang tinaguan pero kita pa rin. Mm-hmm. Sa parting hasangan tinamaan. Sigurado na ito bukas. Tuwa na naman ang aking inakay. May lawi na ito, medyo malaki na. Pang-ulam bukas. Hanap tayo. Pakita, mga isda. Nasa na kayo? Na ito, buntot mga kapaders, naroon. Dito ko sa unahan iikutan. Hahanapin ko yung ulo. Dito, nakaharap sa akin mga kapaders. Mamatahin ko ito at para sigurado. Mm-hmm. Hindi na mata. Tinamaan sa pag-ita ng dalawang mata. Uy, nagiba yung corals gawa ng isda na ito. Papisig-pisig. Maghahanap na naman akong isda. Naroon. Surahan. Nakalabas sa butas. Mm-hmm. Seventyhin ang presyo. Estimate ko ito mga three hundred grams lang ang timbang. Hindi man kasi nung kaliitan yan. Katamtaman lang. Maghahanap pa ako mga kapaders. Tsatsaga-tsagaan ko lang dito sa maliit na bahura. Uy, surahan. Medyo malaki na ito. Mm-hmm. Akala ko nagitik. Hindi kagad gumalaw sa unang pana. Ito medyo malaki na, mga kalahating kilo. Uy, may balatan mga kapaders. Pinya-pinya kung tawag sa amin. Mura lang ang kilo na yan kapag luto. Inabot lang ng one fifty ang kilo. Hanap tayo. Naroon. Malaguno mga kapaders. Masarap tong sabawan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ito yung isdang hindi taga-bahura mga kapaders. Ito yung madalas nasibad sa mga parakawil. Taga-buhangin talaga ito. Isdang balanban. Natsyumpuhan ko lang sa buhanginan. Bumaba. Siguro ko gawa sa ligas ng flashlight mga kapaders dumaraw sa atin. Maraming pasensya po sa mga naingayan sa akin dyan, sa aking pamamana at sa aking pagsasalita. Mm-hmm. Ayos na ito. Yung isang klaseng maya-maya ito mga kapaders. Dilaw ang palikpik. Pero bitilya rin ito. one thirty ang kilo sa amin kuha ng buyer. Boring pong panoodin kapag hindi ako nagsalita dito sa ilalim ng dagat. Nakakainom ako ng konting alat kapag ako nagsasalita. Hanap tayo dyan sa unahan. Pakita, uy, paro-paro, uy, taligbago. Ganda ng tinaguan. Mm-hmm. Dudubulin ko sana, pero hindi man. Joke lang mga kapaders. Malayo man ang tama sa paro-paro. Hindi man yun hinuhuli, pero masarap yung pang-ihaw. Maraming isdang pwedeng iulam. Doon tayo sa masarap. Hanapan natin. Ito, liglig na naman. Mm-hmm. Gitik. Sentido ang tama sa may parteng batok. Ayos na itong pandaradagdag. Pambigas lamang. Hanap tayo dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga. Dito sa buta, silip. Naroon, lapu-lapu. Liglig, sumuot mga kapaders. Ikutan ko dito.
Yun, nakaharap sa atin. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Uy, nakabunot pa. Nasa na kaya pumunta yung lapu-lapu. Malabo ang butas. Nandito mga kapaders, nakita ko na. Dito ko ikutan sa kabila. Hanapin ko yung ulo. May tama na ito. Andito. Mm-hmm. Malaki pa naman. Liglig or lapu-lapu. Ayos na ito. Malaki-laki mga kapaders. Mga three hundred grams na. Pasensya mga kapaders kung kakaiba ang aking buhis ngayon dahil masama ang aking lalamunan. Medyo paus. Mm-hmm. Bibiya uli. Pang-ulam na naman. Sikip lang sa butas. Dandahanin ko baka masira yung sayap. At baka tama itong corals, masira. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Uy, mga kabunot, ibinalik ko ulit yung stainless yan, natanggal din. Maingay dyan sa unahan ko mga kapaders, may nagpupukpuk. Meron kaya nagpapanday ng bahay. Maghahanap akong isda. Naroon, surahan. Labas lahat ng katawan, nasa ilalim ng binagong, surahan. Tumalikod pa sa atin. Tayo ang pipihit mga kapaders. At baka pag sinungkit ko, lalong sumuot. Mm-hmm. Uy, wag sana makatanggal. Oh, nakabunot na. Panain ko uli. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan? Hindi ka na makakabunot? Nakabunot pa rin. Naku po. Dakutin ko na lang kaya ito sa buntutan. Mm-hmm. Diyan ka sigurado kung makatanggal ka pa. Sa sima nakatanggal ka. Dito sa kamay, dakot na. Maghahanap na naman ako. Diyan sa unahan uli. Dito sa mga butas, silipin natin. Na ito, may nakasuot. Malaking bukawin. Mm-hmm. Lagata ka dyan. May panain dito kahit maliit mga kapaders ang bahura. Kaya lang ito, ang paikot na ito, buhanginan. Hindi tayo makakalibra ng kabilang bahura dahil malayo ang pag-itan. Pwede man lumipat, kaya lang masakay tayo ng bangka. Dito na lang ako kahit nakaangkla ang bangka. Tiyaga-tiyagaan ko na lang. Mm-hmm. Bibiyan na naman, isdang lipstikan. Pambinta nito mga kapaders. Marami na akong pangulam na huli. Hoy, isda uli. Dahan-dahanin ko. Mm-hmm. Isdang dilaw ang palikpik. Katulad dito ng maya-maya mga kapaders. Awang ko lang kapag malaki na, pag nasa laot na, naiba ang kulay, baka kulay pula na. Abala kaya kapag malipat pa, medyo malayo ang pananda sa G P S natin. Mga ilang minuto bago tayo makarating. Dito na lang tayo matyaga-tyaga. Uy, naroon. Uy, dalawang isda mga kapaders. Isang kulay itim, isang lapu-lapu. Itong lapu-lapu, unahin ko. Mm-hmm. Siya yung mungit baboy mga kapaders, na kulay itim. Masarap ding inihaw yun, kaya lang itong inuna ko dahil mamahalin. one seventy, tapos iyon, thirty ang kilo. Malayo ang agwat ng diferensya sa presyuhan, thirty or one seventy. Hanap na lang tayo. Dito sa butas mga kapaders, silipin ko. Uy, taligbago, may nakasuot man.
Mm-hmm. Pandaradagdag. Pambigas. Uy, may isa pa mga kapaders. Nara, malayo na. Kakasako ang pana. Yun, tumigil din sa unahan. Huli ka rin sa akin. Mm-hmm. Bali dalawa. Parehas taligbago. Sigurado ito mga kapaders, pag hindi magkatipan, mag-asawa ito. Maghahanap pa ako. Asa na kayo mga isda? Pakita. Kahit ako sulong dive, tsatsaga-tsagaan ko kayo tayong mga kapaders. At sa butas, meron ko napansin na isda. Kaya lang baka tayo matinik, mantak yan. Nasa na kaya yun? Naroon. Surahan uli. Sana tamaan. Mm-hmm. Ayan, ganda ng tama. Buti lang hindi nakabunot. Buti na lang ang timano, nagbuka yung sima sa loob ng katawan nitong isda. Uy, sige pulyang, hindi ka dyan makakatanggal. At baka mayroon pang kasama yung surahan. O, aron pa, nasa unahan. Paikot-ikot sa butas. Mm-hmm. Nagitna. Ayos, kalahating kilohan na isa estimate ko. Pag di baling kumulang, huwag sumubra. At baka makapag-abono tayo. Hanap tayo na naman. Dahan-dahan lang tayo na lang yung mga kapaders. Hoy! Nagulat pati ako. Mm, oh, nakatanggal pa. Nasa na kaya yun? Dito sumuot mga kapaders. Dito sa unahan, andito yung ulo. At dun sa sinilipan ko, buntot ang kita. Na ito yung ulo. Mm-hmm, gitik na naman. Tinamaan ulit sa pagitan ng dalawang mata. Nakapunit pala mga kapaders. Hindi pala nakabunot. Hanap pa tayo. Naroon, laking bukawin. Mm-hmm. Dandahanin ko yun. Namimirsa na. Mas malapad to mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Maganda palang sumisid sa kagaytong mga hirihiwalay na bahura. Ang isda pili. Kaya lang medyo madalang, pero ayos na. Tsaga-tsagaan. Uy, surahan na naman. Nasa panakang ilalim. Mm-hmm. Natsambahan man yata, nagitik. Hilahin ko na palabas. Madalang dito ang malaking surahan. Karamihan ay dumalaga. Awang ko lang kung may binata dito. Nasa unahan, mayroon pang isda. Liglig na naman. Mm-hmm. Wag lang kayong kikibo. Sigurado tatamaan kayo ng pana. Maraming salamat nga pala. Rumiak dun sa sinabi ko. Sa libro nga may isda, sa dagat pa kaya. Na ito pa. Mm-hmm. Gitik, pang-ulam. Masarap itong pinirito. Andito na ako sa buhanginan. Parang gusto ko lang tawirin itong kalawakan mga kapaders, pero wag, ang bangka nakaangkla. Oras nga pala ngayon, alas diyes na ng gabi. Na ito pa. Mm-hmm. Tatlong piraso, isang taligbago, isang tunong, isang liglig. Ayos na yan. Dalawang pambinta, isang pangulam, yung tunong mga kapaders, pirituhin.
Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. Pakita, naroon. Liglig na naman mga kapaders. Mm-hmm. Maliglig dito sa bahura. Ayos na ito at liglig naman. Kapag malaki-laki ang sukat, pasalapo. Pag medyo maliit, betilya. At baka mayroon pang kasama yung liglig, hanapin natin dyan sa unahan. Naroon, namula. Isdang may balbas. Mm-hmm. Nasaan pa kaya kasama nito? Timbungan. First class, masarap yung sinigang or paksiw, kahit anong luto. Pag may nakabili, bahala na kung anong gusto nyong luto dyan sa isda. Hanapan natin dyan sa unahan. Uy, kupa pa. Ayos na ito, lagain. Pambangot sa gulay mga kapaders, huli ka! Wala pa ngayon turista dito sa isla dahil naglakas gawa ng bagyo. Kaya pang-ulam na lang ito. Kaunting oras na lang mga kapaders, maahon na rin ako. Baka makaalasbol pa dito. Uy, naroon sa unahan. Atras abante, taligbago. Masama ang pwesto. Tayong iikot uli. Dito, malapad. Mm-hmm. Ayos na ito mga kapaders. Malutang na rin ako at mauwi na. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na aking huli kagabi sa Sulundib na naman. Nakahuli pa rin tayo ng timbungan sa mga taligbago mga kapaders. Ayun yung mga bibiya, yung mga isda. Kaya medyo mayroong ayun ng cellphone mga kapaders dahil dito sa bahay. Ayan, mayroon pang ilaw mga kapaders. At ito yung bintana. Umaga na mga kapaders. Ito. At mayroon na order sa akin ng isda mga kapaders. Yung ating solid followers dyan sa Barangay Casiguran. Shoutout sa iyo, Dave Mercado. Ito ngayon mga kapaders, papunta ito ngayon nung nag-order ng isda. Ay, timba ko lang nilagay mga kapaders. Pero may yelo mga kapaders yan. Hindi ko yung yelo. Ito, pang pwede itong pang-ulam.
Ano ko?
Mm. Ito. Liglig mga kapaders. Baka andyan na yung nag-order ng isda. Kukuha ito ngayon mga kapaders dahil pailis daw siya. Papuntang tabi. Pangregalo sa mga dadalhan. Mga katikim ang mga taga Manila ng sariwang isda. Yung dadalhan ito mga kapaders. Ito. Itong sibungin, isinama ko na sa betilya. Ilang piraso lang mga kapaders. Ito.
Malaguno. Ayan mga kapaders, katapos ko lang magpili ng isda. Ito yung ating iulam. Yan, dalawang apat na piraso mga kapaders. Tigdalawang surahan, saka dalawang bibiya. May ginang iawin ng aking ina kay mamaya. Siguradong masarap ang kain niya na yan. Ito yung order sa ating isda mga kapaders. Eh, gibat! May ilang kilo kaya ito mga kapaders sa estimate natin. Yan, laking bukawin. Yung nakasilip sa butas to mga kapaders. Ito yung lawihan. Na dalawang lawihan, ay isang lawihan, isang sibungin. Tapos yan, ito mga liglig, medyo ari mga mga kapaders. Sama ko na sa Betilya. Libre ko na sa kanya mga kapaders. Antayin ko lang yung nag-order ng isda kung anong oras pupunta dito.
Dapat niya itinara mo.
Hindi mo, ha? Tinara mo na?
Ito nakatara na. Tres, ay kwatro y media.
Katro y media. Na ito na mga kapaders, yung ating kinita sa saglit lang na dive. Ito yung sa four point five kilos mga kapaders na betilya. Yung ilang pirasong lapu-lapu, hindi ko na binukod mga kapaders. Ang inabot pa naman ay five hundred eighty-five yung ating kinita mga kapaders. Kaya tayo sulong dive. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkulob mo sa akin. Akin ito pagdadamutan. Mga kapatid tayo itong pan-diapers tutoy. Saka panggatas mga kapaders. Bawi na sa sunod na laot pag nagkakalma na ang dagat mga kapaders dahil malakas pa ang habagat, hindi tayo makalayo. Yan. Shout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao. Pati rin sa mga O F W dyan. Maraming salamat din po sa mga nag-follow sa ating Facebook page hanggang sa nag-subscribe. Maraming salamat nga pala sa mga solid followers ko dyan at subscriber. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Lahat tayo mag-iingat. God bless.